Ayan guys, magandang ibon oh. Wow. Ayan oh, nakita natin dito, mabait lang oh. Yan guys. Nakita lang ho natin dito sa kailugan. Ang ganda, bali napaamo na natin siya oh. Ayan oh. Ayan guys oh. Ganda. Yan, ewan ko kung anong gusto niya, anong ibig sabihin niya. Mabait naman. Mabait siya guys. Yan, bali dito tayo sa kailugan kumain. Ganda rito guys oh. Yun po kasi yung ibon na yon, kasi araw-araw akong umaahon sa bukid para magpakain ng mga alaga. Eh naabutan ko lang doon sa ilog na lumilipad pero mababa siya. Ayon, umaabutan ko siya, mabait naman.
Siguro gawa nung may pampaamo kasi ako sa mga alaga ko eh. Baka napaamo ko rin siya nung nadatnan ko. Ayan, nagpahawak agad sa akin. Kaya ayun, nakita natin, sumama. Gusto naman niya. Yan o. Yan si papangalanan ko tuloy ng si Parukpok. Yan si Parukpok oh. Yan si Parukpok. Oh. Hello. Ibong gubat. Mabait agad si Parukpok. Yan si Parukpok guys. Mabait. Sarap paligo dito, tag-araw na kasi. Yan, dito tayo sa bundok. Igib tayo dito sa napakalamig na tubig, mineral. Ayan, oh.
Malinaw, malinaw. Sarap maligo. Ayan, salamat. Mga guys, sa panonood. Marami po kayong mapapanood dito sa aking channel na ito. Puro about sa kagubatan. Lalo po kung ma-subscribe po nyo, makikita nyo yung iba't ibang pamumuhay dito sa kagubatan. Bali, nag-i-scope rin po ako ng mga ibon dun sa aking page sa Taon Gunzol. Yung atong aking YouTube pala mga guys, mga idol, Mix Katan-agi Vlog. Ayun, ibig sabihin po nung Katan-agi, sa salitang Ilongot po yun, mga kapatid. Ayan, kaya masusubaybayan po ninyo pag na-subscribe po nyo ang aking channel na to sa YouTube. Yan po ay napakagagandang mga video. Puro legit po yan, mga katotohanan. Katotohanang pamumuhay dito sa aming katribuhan. Kaya po, sana po ay matulungan niyo ako. Maraming maraming salamat po. At sa mga sumusuporta, thank you very much and thank you, thank you. Salamat po.